Binisita ni Arnel Ignacio ang kabubukas lamang na OFW Lounge sa NAIA Terminal 1 at masayang-masayang nakita niya nito ang kasalukuyang sitwasyon at sinalubong siya ng mga staff nito at lahat ay naging magalak at masaya sa kanyang pagdating dahil nga napakagandang programa ito ng OWWA na pinangunahan nitong si Arnel Ignacio. Makikita ang magagandang sofa o mga upuan na parang nasa executive talaga ang dating. May charging station din na nilagay para dun sa mga lobat na ba. At siyempre, para magising ang nalulungkot na paalis ng mga OFW, may kapihan din at libre ang lahat ng ito. Napakaganda ang naging setup nitong Ofw Lounge na ginawa nitong OWWA.
O mga OFW, para sa inyo to.